Ready, get set, go! Hello, kumusta kayong lahat? At welcome back muli dito sa aking channel. So for today's video ay nga pala, it's Sunday and it's video day. Kaya eto ngayon yung aking video. So nakabili nga pala kami ng tahong at ng mga pugita o yung mga octopus ba sa Calbayog. At syempre ito yung laman ng aking video ngayon. So as usual, magluluto na naman ako ngayon sa aking video. So ito naman yung tahong na nabili namin sa Calbayog. So medyo malalaki siya kaya napakasarap ihawin. At ayan, so sinugba namin na. <laughs> Sinugba. <laughs> Diba? Ayan yung tahong. So as usual, so every Sunday lang talaga ako nakakagawa ng video kaya meron kasi nagsasabi na bakit daw hindi ako palagi nag-upload. So ito yung dahilan kasi meron pa ako ang trabaho at syempre kapag off ko sa trabaho, yan lang din yung oras na nakakagawa ako ng video. So pagpasensyahan nyo naman ano. At syempre, so katatapos ko lang makapagluto na balik na tayo dito sa aking ginagawa ano. So katatapos ko lang nga pala magluto ng magsugba ng tahong. So next naman, ito naman yung aking lulutuin, yung mga octopus o yung mga pugita. Kaya ayan, so syempre hinugasan ko muna din pagkatapos, ang bilis naman. <laughs> So pagkatapos naman, isinalang ko muna siya sa kawa ng ilang minuto lang. So tatanggalan ko siya ng tubig, 'di ba? Kaya para mamaya kapag niluto na eh hindi siya masyadong masabaw. Kasi aadubuhin ko yung mga kugita o yung mga octopus ba. So yan yung nabili namin sa Calbayog. At syempre this time naman kasi natapos na akong magpakulo ng mga pugita. So this time naman kay maghihiwa na naman ako ng mga sangkap ng bawang, ng luya, ng siling haba at ng sibuyas. So syempre pagkatapos din naman ay sinunod ko naman yung ito naman yung paghihiwa ng mga pugita o ito yung mga octopus, o diba? So syempre yan yung aming nilulutuan dito. Nilulutuan. So nasa labas ng bahay yung aming kitchen na <laughs> dirty kitchen. So bakit nga ba tinatawag na dirty ano? So hindi ko rin alam kung bakit tinatawag na dirty. <laughs> At ayan, so syempre, so gisa time. So Ayan, so ginisa ko na yung mga sangkap, yung bawang, yung sibuyas at yung luya. O, diba? At syempre, sinunod ko naman ito yung mga octopus. Octopus! English talaga, no? Yung mga pugita. So, syempre, adobo yung ating lulutuin ngayon sa pugita. At inilagay ko na yung mga siling haba. Tapos, syempre, mga pampalasa, yung asin, yung magic sarap, at yung paminta, yung dahon ng laurel, at iba pa. Oh, <laughs> sana all. O, diba? Yan yung aming surroundings dito. At syempre, pagkatapos hinalo-halo, tinakpan at itinabi. <laughs> Itinabi. So, kadadating nga pala ni Mama galing sa trabaho. So, ayan, ang tawag dito, inimbitahan ko si Mother para kumain dito sa amin. Kaya, ayan yung mga nangyari. So, diba? Gutom na gutom na din yung aking mother ng mga oras na yan. Kaya mabuti na lang din, saktong-sakto lang yung dating ni Mama. At katatapos ko lang din magluto dahil hindi pa nga rin ako nakakapagpananghalian dyan ng mga oras na yan. Kasi wala lang, medyo na busy yung aking ano dyan, mode. Ito naman yung aking kapatid na nakadilaw. So, siya yung kasunod ko, di ba? So, pumasyal sila dyan sa bahay, o, di ba? At syempre, bonding time ng pamilya. At ayan. So again, this is Mengs Vlog, hindi pa tapos.